Ano ngayon, ipapananghalian yan. Oh. Tapos yan po, wala pang rekado. Ngayon pa lang po natin papalambingan ng asin. Yeah. Tapos po, mimix na natin. Oh. Sibuyas. Oh. Ah. Yan na po yung labanos. Oh. Natabunan na. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale ang episode na ito, ano po? Nandito po tayo ngayon sa taniman natin ng labanos. Oh, kasi oh, ito yung ating crops. Susubukan po nating tumikim ng kinilaw na labanos. Oh. Ang sahog po niyan ay yung kamatis, saka po yung ibang mga rekado, tapos lalagyan natin ng tapa. Ayun, di pipili lang hanga ho tayo ika ng medyo maganda-ganda. Oh, yan. Kahit po saan naman tayong umano pumili kasi nga ho, narito tayo sa taniman natin ng labanos. Oh, yan. Yung maganda at yung makisig. Oh. Yan, ito po yung ating labanos. Pwede rin ho naman kayong bumili sa palengke, oh. Pagka maiibigan nyo po ang ating ginawa. Yan, labanos. Nasampa, pipili tayo. Yan. Sadya hong ang labanos ay napakasarap. Kahit saan ho tayo pumaling, lahat po naman yung labanos. Oh. Pipili lang ho tayo. Parang ito. Ito na nga oh. Bali yung pong ating gagawin sa labanos, pwede natin tawaging ensaylada at saka kilawin. Oh, yan kasi yung kilawin, yung mga ano na hindi niluluto, ano po, ganyan din po naman yung ensaylada. Yun, tara po. Sama-sama tayo sa ating episode na to. Oh. Bali ito na po yung ating kamatis. Oh, ayan, pili lang po tayo. Yung akmang-akma po sa ating lutuin. Pili lang po tayo.
Fresh kamatis. Ito na po ang ating pansahog. Bale po, make sure po natin na malinis yung ating ano, labanos. Bale, ito na po. Add rin po natin yan. Siyempre po, unang-una babalatan. Yun, oh. Pag po wala kayong tanim na labanos, eh pwede pa rin po. Basta ano lang kayo sa palengke. Oh, yeah. Fresh po ito, eh, fresh. Kung aad rin. Yan, shout out po kay ano, kay tita na nagbinta sa atin ng adaran. Yan po. Lutong Bukid. Meron daw hong restaurant na ano, nakalagay daw dun sa signage ay luto ni Kuya. Sabi daw nung magkumpare, pare.
Katay mag-stop over. Kakain tayo sa luto ni Kuya. Ayos daw, ganado. Sabi, aba. Pare, kahusay magluto ni Kuya. Aba, eh, malapit na daw matapos kumain. Ang sabi daw ay, doon sa waiter, waiter. Ano nga pong pangalan ng inyong restaurant? Sabi, luto ni Kuya. Ay para pong mali. Sabi, ano po bang naging mali? Ay naay ho, kita ko sa loob ng inyong kusina. Ang nagluluto ay si ate. <laughs> Ay ano daw. Sabi, ay pagkagayon ay wala na akong gana. Gustong gusto ko nga yung luto ni Kuya. Ay nagluluto naman si ate. Ay talaga hong mali. Ayun po naman baka ay joke laang. Ay di yun daw. Sabi ay nakakawala ng gana. Ay kaya nga ako kumain at ganang-gana ako sa luto ni Kuya. Bali ganito na po ang naging texture nung ating labanos. Ngayon po naman, kakatasin po natin. Yan. Kakatasin po ba? Ano po, ari, dadalihin ko na lang basta katas. Basta po kakatasin natin ano. Yan, may lalabas po yung sabaw. Yan, tatanggalin po yan. Kakatasin yan, no. Pasintabi po ano. Basta po kakatasin lang. Kayo na po ang bahala magkatas, basta katasin po ninyo. Yan, pagkakatas po, ganyan ho ang mangyaring texture. Yun, no. Ngayon po naman, sigurado po nung mali sa ating kamay, oh. Ay, mausisa po ari panggagawa ay. Ay di yun, kinatas na natin. Ngayon naman, ari punta pa. Ay di atin ho namang hihimayin. Oh, yan. Kung pang restaurant ho siguro yung gagawin, pwede ho kayo naka-gloves. Pero kung pang sari-sarilin lang yung pangkain, ay di nasa sa inyo na po. Yan, oh. Ginutgut. Ay talagang mapaparami po tayo na rin ng kain. Yan, oh. Kilawin. Oh. Ari po'y first time ko lang magganar eh ha. At ari po ay ano ay. Ayan. Oh. Luto ni Kuya. Nagapang. Paparami tayo nito ng kain. Tapa po ilalagay, tapa.
Sabi ko ho ay tapa ha, hindi pata. <laughs> Joke lang po uli yun ha. Tayo na may sadyang pag sa ganyang biruan ay ano ah. Yan na ay po. Ah. Yan talaga. Kilawin po ito ay kilawin. Insilada, kilawin. Ito po pating ating tapa na nabili kanina. Talaga pong sure natin na maganda. O inyo pong usisain din pag kayo bibili. Bago, bagong bago ito. Ito po. Ito na po yung kinalabasan ng ating ano. Mamaya na po natin i-mix-mix. Ano. Ang next po naman natin ay sibuyas. Yan. Pag po tayo natuto ay marunong na tayo. Oo. Pag natuto ay marunong na. Ari po yung ano, yung preparasyon po na rin basta ano na. Ay po hindi <laughs> nag-aral ng ano, ay ano man tawag doon? Yung mga pagluluto po ba? Ang galing po nilang mag ano, ay ano, yung maghanay-hanay na papagayon, oh. Ay talagang, pwede na rin na, nakahanay din na, oh. Tapos oh, ay kamatis. Lagay tayo ng kamatis. Tanggalan ng buto.
Ba, ano na naman kay kabis tuklas na yun. Ito po durong sarap. Yan oh. Preparation by nawala na yung ano. Yung bangus, yung bangus baga. Ano ngayon, papananghalian yan. Oh. Tapos yan po, wala pang rekado. Ngayon pa lang po natin papalambingan ng asin. Yeah. Tapos po, mimix na natin. Oh. Sibuyas. Oh. Ah. Yan na po yung labanos. Oh. Natabunan na. Yan. Oh. Yun na po yung labanos. Yan na yung pinaka nagmix-mix na doon. Tapos ito po naman yung ating pang-stock na isda. Pabawas tayo kaunti. Kanin. Kaunti lang ho natin sinaing. Try po natin ito. Mabango po, masarap. Direktahan na po ari oh. Sa ilada. Yan. Ito po. Oh. Try po muna natin oh. Para mas mano. Perfect yung lasa po niya. Panalo. Panalo po. Nauling pala. Ito po ang ensalada. Ito po ang ating isda oh.
Oo. Mari ko pag kayo manliligaw at kayo pinakain na yung Tatay Bianan ng ganari ay. Baka sabihin mo yung Tatay Bianan, meron po ba dyan bahaw? May ano po doon ang pagkakasarap po ay. Mm. Mm. Panalo po. Oo. Yan, ang sarap po ba? Basta po, kumbaga hindi rin naman mas marami yung labanos. Kumbaga parang siya lang yung panghalo lang po ba? Hindi naman yung purong-puro labanos. Oh. Mas masarap kung mas marami siya yung tapa. Mhm. Conforme po sa inyo, pag kakaunti nga yung tapa, di pagkasahin niya. Mm. Ito, masarap ba? Pag po ganaraan yung ulam, baka ang itanong ninyo, kailan ka po ba uli magluluto ng ganyan? Aba, kung nga po ba pagkakagaling din. Alam mo po, dyan sa amin, kumbaga, sasama na ba sa pagluluto? Kumbaga, kabilang ka na. Mm. Panalo. Naay po. Matipid pati siyang ulamin, oh. Hindi tulad ng ano, iba, oh. Matipid talaga. Oo, matipid lang talaga kung mag...
Ganadong ganado tayo. Ano? Ako na anong ano na yung camera eh. Ganado po ay. Ako tatamlay ay babagay ng camera. Salamat po sa inyong pagsama ano. Sana po pinopromote ko to. Sana po ay maibigan nyo rin. Oh. Sarap eh. Conforme po naman sa ating panlasa. Siguro naman kung ibang araw-araw na ganito ang ulam, mas masasarapan siya sa ibang klase pa rin ng ulam. Yun po naman ang kaanuhan ng tao. Kung araw-araw mo na kahit na lechon, kasasawaan mo rin. Oh. Magtanong ho kayo na maglilechon. Kahit amoy lang. Ano, isang linggo na siya naglilechon, bigyan niyo siya ng lechon, hayin mo pa ng gulay, mas kakain niya yung gulay. Oh, ganyan lang po ang ano ng isip po natin. Yun, ingat po ang lahat. Salamat po sa inyong pagsama. Happy, sama, happy laang. Bye.